Thank you, ha. Mga kabayan, ito po ang inyong abang lingkod, CongressmanManhikManaog from the Lakas Tama Party at your self-service. Aba, ay di happy Halloween sa inyong lahat. Pero, mga kabayan, walang mas nakakatakot pa diyan sa Halloween kundi itong D P W H allocable budget. Diyan nagka ang mga kontratista at mga D P W H. Yang allocable budget na yan, yan ang iniaalok nila sa aming mga congressman at senador para kami makasama diyan sa na flood control project. Kaya mga kapatid na congressman, ingat naman tayo sa ating wording ng ating mga batas. Huwag na natin ilalagay yung mga allocable. Doon nagsisimula ang mga... Ha? Ay siya. Ay siya mga kabayan, ay di follow and subscribe na lang kayo din sa Facebook, YouTube at TikTok din sa aking Mamay Leo. Maraming salamat po sa inyo. Yun iyon. Oh.